Kamusta muli mga ka-Lucky Tips? Mayroon na naman akong ibabahagi sa inyo na isang simple at epektibong pampaswerte para maghatid sa inyo ng biyaya. Pero bago muna ang lahat ay nais kong magpasalamat sa 1,000 kong taga-subaybay sa YouTube, naway makatulong ako sa inyo kahit na nasa bahay ay mayroon sikreto upang makatanggap maraming blessings mula sa Diyos. Hindi ko na pahahabain, tara't simulan na natin. Palagi ka bang nababaon sa utang? O di kaya ay matumal ang benta, palaging pinagkakaita ng kapalaran? Narito ang isang paraan upang magbigay sa inyo ng simpleng financial booster para makatulong na ma-receive agad-agad ang biyaya. Tandaan na palaging positibo dahil ang pag-iisip ng masama ay nagre-resulta ng kamalasan, kung ano ina-attract mo sa buhay ay iyon din ang masasagap mo. Paano nga ba ito gagawin? Nangangailangan lamang ng malunggay. Tama po ang inyong narinig, malunggay. Kumuha kayo ng 8 tangkay ng malunggay. Ang 8 kasi mga ka-lucky tips ay sumsimbolo sa bilang ng swerte. Pagkatapos niyong kumuha ng 8 tangkay nito ay itali ito sa pulang ribbon o laso, kung walang laso ay pwedeng kahit anong panali basta ito ay gawa sa telang pula, gaya ng pisi o sinulid. Dapat po ay pula lamang, dahil ang pula naman ay sumisimbolo ayon sa mga Chinese ito ay prosperity. Matapos ninyong matali ang 8 tangkay ng malunggay ay isabit niyo ito sa main door ng inyong bahay, maaari ding sa bintana ng kusina. Sa araw ng Huwebes niyo ito dapat gawin. Hayaan lang itong nakasabit ng magdamag, kapag natuyot at naligas ang mga dahon ay tiyak na darating ang pagpapala sa inyo. Narito ang ilang sa nagpapatotoo na nakatanggap sila ng grasya sa pagsasabit ng malunggay. Ito ay hango sa found page ng Pinoy Mahika at kung gusto nyo ng maraming pampaswerte tips ay i-follow nyo siya. Palaging pakatandaan mga ka-lucky tips, ito ay gabay lamang at nasa inyo pa rin gumuguhit ang kapalaran. Wala namang masama kung susubukan basta't buo ang inyong pananalig. Maliit man o malaki ang ating natanggap ay dapat matuto pa rin tayong magpasalamat. Naway makatulong sa inyo ang simple ngunit epektibo na pampaswerte na hatid ng malunggay. Ako'y nagpapasalamat sa taos puso niyong pagsubaybay. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Pa-like at share na rin para marami ang maambunan ng blessings. Maraming salamat at hanggang sa muli.